Oh, magandang tanghali sa ating lahat. For today's video, ito yung trip namin ngayon. Ano? Ihaw-ihaw sa kodli ng Yahab. Ano? Meron tayong pork chop dyan. Chef Boy Negro. Meron tayong dalawang hito rito. You know? Shout out kay Kevin Durant. <laughs> Binigyan tayo ng ano, sponsor, hito. So ito pa yung mga nakamarinade na pork chop natin. Ayan. Ayan o. Boodle fight mga kaibigan. Mamaya nito, boodle fight kami. Diyan tayo kakain. Yung garden ni Apong Aris. Yung garden niya, oh. Di ba? Ganda. Tapos ayun pa yung bundok, oh. Alright. What a beautiful day. What a beautiful life. Ito yung anak ni Pare Daniel. Ben. Here. Say hi to my vlog. Alright. Mga bagong pananim natin dito. Oh. Ayan, oh. So meron pa tayong talong dito. So ampalaya, patola, nandoon. Sa mga, diba? See, maganda no? Mga bougainvillea natin. Bukid is life. What a life. Mga gustong papaya dyan, 10 pesos per kilo. Marami tayo dito. Yo, what's up? Meron kang bully. Yung mga sili natin dito, oh. Sili yan. Pwede na yan. Lagyan natin ng ketchup yung pinagmarinade natin para malasa. Lagyan natin ng ketchup yan. Ano? Ano? Para ano? Malasa. Taktak na dyan, Lloyd. Yan, pwede na yan. Sabay mekos-mekos. <laughs> Yan. Pampahid natin yan, mga kaibigan. You know?
Mekos, mekos.
Mekos-mekos lang yan. <laughs> You know? What a life! Ano? Ayan, purpose dyan, oh. You know? Tingnan mo naman.
Kita mo naman. Hanapin kayo, hanapin naman. Di ba? Kita mo naman, di ba? <laughs>
Naman na eh.
Di ba? Siguro mga isang oras tapos na tayo dito. Shop dito, likod na ng bahay to. Likod na ng shop. Motorcycle shop. Ito. Alright. Mamaya ulit, mga kaibigan. Ooh.
Papagal.
So, ano pa nga ba? Kukuha tayo ng dahon ng saging dito sa forest ni Lola Aris. Ayan, kukuha tayong saging. Ito, meron tayong duhat. Ayan. Atis. Papaya. Ayan. Saging, ging, ging, ging. Ito yung saging, oh. Ah! Tayong bunga. Kuha tayong dahon ng saging, mga kaibigan. Let's go! Saging natin, dahon ng saging. Ano, sarap uminom dito. Oh, ano? <laughs> Tayong kubo dito. Ayan oh. Presko dyan, mga kaibigan. Yung botanical garden ni Lola Aris. Yan. Oh. See? Ganda, no?
Game. Siyempre, susunugin muna natin yung dahon. Tapos na yung ano kanina, liempo. Ngayon naman, ito. Pakita mo yung buhaya natin. Ano? Yung buhaya. <laughs> Nahuli pa namin sa ano yan, Davao. Alright. Goods. Gawa tayo ngayon ng sausawan. Siyempre, kuha tayo ng kalamansi dito. Ito, <laughs> ang taas ng kalamansi. Kuha tayo. Ayan o, yung mga bunga. May mga bunga yan, ayun o. Teka lang ha. Bitawan ko muna itong cellphone natin ha. Meron pala dito. Ito oh. Fresh yan. Dito lang yan. Ayan o. Dito lang yan sa hacienda ni Lola Aris. Ayan. Pa. Diba? Tapos lagyan pa natin ng sili. Alright? Ayan. Kulang pa to. Dagdagan natin. Ito na. Pwede na to. Pwede na itong kalamansi natin. Oh. Naku, napakaganda ng mga halaman dito. Alright. Kuha tayo ng sili. Meron pa kaya? Meron pa kayang bunga itong sili natin dito? Aw! Alawsan! Sana! Ah! Yun, meron pa. Sa ito. Pa dito. Ah, ito, meron pa. Ah, pwede na to. Pwede na to. Ito pa. Yan. Try na yan. Yan. Ayun, sumisipa. Alright. Diba? Ito, basta meron kang ano, meron kang malawak na bakuran. Ayan. Makakapagtanim ka dito ng mga gulay. Ayan. Ito, fresh from the garden. Meron pa tayong talong dito. Talongski. Gawa tayong sausawan. Luto natin ano, yung ating buhaya. <laughs> Ano naman? Happy tummy. Right. At ito yung ating nasi na may malupit na sausawan. Siyempre, dito tayo. Yan. Ito na yung ginawa kanina. Alright.
Limutan na.
Oh. Uy naman. What a life. Ito. Ito, naghahanap ng girlfriend to. Hindi pala girlfriend, friend lang.
Friend.
Just a friend. Ayaw mo na mag-girlfriend. <laughs> Oh. Oof. Naghahanap siya ng friend. Yung single din.
Why is here?
Ayan, oh.
Ano yung halata?
Right. I move it.
But I only like the fish.
So, have to eat this one. Nirpagikuan pa lang. Masyado yung patos ko pang heaven yan.
Right, kain tayo.
Okay.